Okay, hello guys. Nandito tayo sa ano nga ba to? Sa arcade, kung saan madalas ako nagpupunta dati. So ito yung isa sa mga shop na pinupuntahan ko, antiques shop. Uh, iba't ibang klase ng antiques ang meron dito. May religious, yan, katulad ng mga yan. Meron ding mga, syempre, indigenous, no, mga ethnic, tribal na mga bagay-bagay. So minsan, nagpupunta ako dito, tapos nagtitingin-tingin lang ng mga uh, bagay-bagay. Nandito ito sa kanto ng Faura at Del Pilar. So ito yung mga nakikita sa loob. So pagpasok sa pinto, kaliwa, naka-display mga maraming mga antiques na mga santo. Iba-iba. So dati may uh, nakasabit dito or naka-display ng mga blades dito sa bandang uh, likod ng pinto. Minsan may mga blades, swords. Dito ako nakabili ng uh, tawag nito, yung pa-curve. I forgot na. Tagal ko nang hindi ginagawa to. Anyway, ay, mayroong cast iron. Ano, so ayan, mga antiques na santo, ulo ng santo, antiques na mga rebulto. Interesting, no? Tapos syempre mga bulul from Ifugao or Mountain Province or basta sa up north. Tapos may iba't ibang mga items. Ayan, old pictures, cowbells or mga bells, mga baskets, mga santo ulit. So this one is interesting. Ito ay yung belt sa Ifugao. It symbolizes wealth para sa kanila kasi napaka-rare ng seashell sa ibabaw ng kabundukan. So para ka magkaroon nito, dapat ikaw ay mayaman na tao or may mataas na katungkulan. So ito pa, Yan, iba't ibang mga klaseng mga lumang gamit. Mga ulo ng santo. Nakailang uh, balik na rin ako dito dati. Nakabili na ako ng ilang knives and swords. Ito interesting din. Mga, tama po, ito ay bola ng kanyon. Ano po? Mga bola ng kanyon. Mabibigat. Bakal na bakal. Bola ng kanyon. Bala. Yan. At iba pang mga ornaments. Mga burloloy pang display sa katawan ng tao at syempre symbols of wealth. Okay, so ito yung gitna. Ayan. Ito palang lugar ay tinatawag na Padre Faura Center. Tama po. Tapos itong shop nila ay Ad Astra Antiques. So iba't ibang mga antiques.
Wala na kaming signboard kaya
Ah, wala, wala lang signboard. Pinaalis na. Parang ito po ay silver. Ano po?
Mm.
Ito pong, itong salamin ay, ang frame niya ay silver. Yan, luma na rin to. Tapos mga maliliit na bagay. Pupuntahan natin yung mga interesting na mga bagay later. Ito ay mukhang buto na inukit. Ostrich egg. No, armbands, Ifugao. Anito. Mga lumang coins. Tsaka mga pamputol. Mga ano ba yan? Pamputol ng tabako siguro. At mga kung ano-ano. Dito sa kabilang side, dati maraming nakadisplay dito ng mga swords, mga patalim. Ngayon, dalawa na lang ang nakasabit. Ito ay from Ifugao na mga bolo, pinahig. Tapos, meron dito nag-iisang Chris sword. So, yan na lang ang blades na natitira dito sa shop. So, sinilip lang natin kasi nasa area tayo. Tapos, ano pang meron? Marami pang mga uh, bagay-bagay, curiosities.
Porcelain, mga bulul. Yan, maliliit na sculptures. I think that's ivory. Ivory sculptures. Maliliit. Wow. Mga beads, glass beads. At iba pa. Mga statues. So yan, Ifugao vest. At iba pa. Ito, interesting din to. Ito ay, uh, if I'm correct, ito ay T'boli na belt. Ginagamit nila kapag uh, nagpe-perform ng mga rituals or mga sayaw. So bawat galaw nila ay parang kumakalansing, tumutunog din ng kanilang katawan. Tapos ito nga yung mga Ifugao belts, bags, at iba pa. So yan, ito yung ating quick tour dito sa Ad Astra. Ito, meron pala ditong uh, Kalinga na axe. Yan, ito ang ating uh, quick tour ng Ad Astra shop. So uh, minsan bumabalik-balik ako dito para magtingin kung anong meron. At malay natin, merong mga kakaiba na mga bagay. Okay, until next shop tour. Punta kayo dito, kanto ng Faura at ng M H Del Pilar, Padre Faura Center. Okay, bye-bye.